Guys, welcome to my channel. Magluluto tayo ng sinigang, sinigang na baka. Ayan po ang aking baka. Nilaga ko na po para malambot na. Ang aking mga sangkap ay mustasa. Masarap kasi sa sinigang ang mustasa. Sarap. Um, ayan, sili, labanos. Gigisa ko siya sa bawang, sibuyas, kamatis. Ayan, guys, tara. Luto na tayo, guys. Ayan, guys, lalagay ko na yung bawang sa sibuyas. Ginisa ko na. Ayan, ating papupulahin lang yan. And then, guys, lalagay natin ang kamatis. Ayan, mas masarap ang sinigang pag ginisa mo pala. Ayan, tayo kasi dati, nilalaga lang natin, tapos lalagay na natin yung mga sangkap. Katulad ng kamatis, sibuyas. Ito, eh, masarap pala pag ginigisa mo muna. Ayan, ating medyo aanuhin lang ang kamatis po. Ayan, guys. Pag sinubukan mong ganito magluto ng sinigang, mapapa-unli rice ka. Ayan. And then, lalagay na natin yung ating nilagang baka. Ayan. Medyo malambot na yung baka natin. Ayan, guys.
Masarap kasi pag ginigisa mo. Kasi nasubukan ko po yan kasi yung nagluto yung anak kong babae. Ayan po. Ayan po. Ayan. Lalagyan na natin siya ng sabaw. Wait. Ayan. Ayan guys, nilagyan ko na siya ng sabaw. Kailangan natin siyang kumulo. Ayan guys, kumukulo na naman siya. Ayan guys, lalagyan natin siya ng okra at saka yung labanos. Palalambutin muna natin yan. Talagang saglit lang naman lumambot yan. Mga yan. Hindi ko na pala siya nilagyan ng gabi kasi yung aking sinigang Knorr Mix, eh, with gabi na yon. Kaya okay lang. Ayan, takpan natin guys. Guys, lagay natin ang mustasa bago tayo maglagay ng pang-asim. Ayan, dinamihan ko yung mustasa kasi kahit mustasa lang, okay na, masarap. Kasi mas masarap yung maraming gulay, mas healthy. Ayan. Wait ko na lang maano yan, tapos saka ko lalagyan ng ano, parang kulang yung sabaw, kaya lang. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, lalagay ko na yung Knorr sinigang, gabi. Ito pa, dadagdag ko pa tong konti para lumasa lalo. Ayan guys, sarap, masarap yan.
Ayan. Ang aking sinigang. Ginisang sinigang. Ayan, mapapa-unli rice ka dyan. Tikman natin. Mm. Sarap guys. Grabe. Pakukuluin lang natin. Parang kulang ng asin. Yan, di ko masyadong taalatan. Kasi sasawsawan ng ano yan. Patis or bagoong isda, masarap. Mm. Sarap guys. Ayan guys, silipin natin. Ayan, masarap guys. Oh. Kain na tayo. Ayan guys. Luto na ang ating sinigang na baka. Guys, thank you so much for watching my video. Please like and subscribe and share. Thank you. See you my next vlog.